Hey, mabilisan lang to. Kailangan, kailangan mabilis tayo. Para ma hindi tayo mabutan ng may-ari. Ha?
Papa, hindi kaya tayo makukonsensya nito?
Ha?
Hindi.
Hindi yan. Kaya uh, isipin mo, sa panahon ngayon, pag kailangan gipit, kailangan kong kumapit. Hmm, bukay, bukay, bukay.
Papa, di ba pag nanakaw eh rin ginagawa natin?
Oo, pero pag kailangan, kailangan, dapat kumapit talaga sa patalim. Huwag kang mag-alala. Naalala mo ba kagabi? Ha? Di ba kagabi? Wala tayong kinain, wala tayong sinaing, kasi wala tayong pambiling bigas. Ngayon, pag naibenta natin ito, magkakaroon tayo ng pansaing mamayang gabi. Hmm, makakakain tayo ng kanin. Masarap na kanin. Hmm. Ah. Pagod. Kailangan hanguin ko yung aking uli ngayon. Baka ahonin ng iba. Sayang naman. Sa panahon ngayon, marami ang gipit. Kaya kailangan talagang baka, baka huwain pa ng iba.
Papa, pa, puno na rin. Dalhin na natin.
Ha?
Dalhin na natin.
Sige, puno na rin ito.
Parang may tao.
Ha?
Parang may tao.
Parang nga. Ya, tago muna tayo, tago. Parang may tao ah. Ha? Yung may-ari. Mukhang magnanakaw ito ah. Tamang-tama. Ha? Ako na. At dalhin ko na lang ito. Okay. Babalikan ko na lang ito.
Ano? Ano?
Naku! Dinala! Sayang! Pera na sana! Yun, kung nagustuhan nyo po nga ni yung video ay paki-like and share na lang guys. Ayan, at dahil po nga ni ito ay parte lang po ng content, dahil po nga ni masama po nga ni ang magnakaw. Ayan, masama po ang mangialam ng hindi iyo. Ito po ay parte lang ng content. Ayan guys, kung nagustuhan nyo, paki-like and share na lang guys. Ayan, isang mabilis ang shoutout kay Marcos Jericho McHungry. Ayan, basta si Idol yun. Idol, shoutout sa iyo. Shoutout din kay Chan Chan Nova T G. Ayan, ang dakilang mag-uubog daw ng lunsaran. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout din kay Aiko Latoha Cabrera ng Binang, Binangonan Rizal. Ayan, shoutout sa iyo, pre. Ayun. Ayun guys, maraming thank you sa walang sawang suporta.